Wala tayong budget, spam lang muna. Bigla ang paghila. Parang granada. Ganito. Mm. Spam.
Hindi ko man iluto lahat yan kasi bukas ulit yan.
Pagkatapos, pukpukin. Then, slice.
Tatlong slice lang yan.
So, slice natin. Wala tayong hawak kasi yung kamay natin may germs, may bacteria. So, direct natin. So, tamang slice lang.
Spam. A slicer for spam. Spam, libre lang bigay. Kalibre kami ng ulam ngayon ni Spam bigay. Binigyan kami ng dalawang lata, bigay ni Babo at bigay ni Jen, isa at isa sila.